Oops, teka lang. Bago ka mag-ayos ng motor, make sure na hindi mo ginagawa ang 5 common mistakes na ito. Dahil kung mali ang process, pwedeng masira, lumaki ang gastos at magkaproblema ka pa sa daan. Mistake number 1, over-tightening of bolts. Akala ng iba, mas mahigpit, mas okay. Pero mali yun. Kapag sobra ang higpit, pwedeng masira ang thread o mabilog ang tornilyo. Always follow torque spec at kung wala kang torque wrench, higpitan lang ng tama at huwag pilitin.
So ngayon guys, higpitan muna natin yan sa tamang torque, which is 24 Newton meter. Okay na yan mga kabady.
Mistake number 2, using of wrong oil type. Hindi lahat ng langis ay pare-pareho. Kapag mali ang ginamit mo, pwede mag-overheat at mabilis masira o dumulas ang clutch. Always check your manual para sa recommended oil. Tandaan, tamang langis, protektadong engine.
Okay.
Mistake number 3, wrong spark plug gap. Kapag mali ang clearance ng spark plug, maaaring mag-misfire, mahirap umandar at tumakaw sa gasolina. Mistake number 4, not checking tire pressure. Kapag kulang, mabilis masira ang gulong at pangit ang handling. Kapag sobra, mababawasan ang kapit at matagtag ang biyahe. Kaya make it a habit, always check tire pressure bago bumiyahe. Mistake number 5, not replacing sealing washers. Kapag nag-reuse ka ng sealing washer, may mga pagkakataon na tumatagas o nalo-loose thread. Mura lang naman ang sealing washer, pero malaking tulong ito para maiwasan ang tagas sa makina. So ayan, ang 5 mistake na dapat mong iwasan kung nagre-repair at nagme-maintenance ka ng motor. Kapag tama ang gawa, mas tatagal ang motor, mas smooth ang takbo at mas safe ka sa biyahe. Kung helpful sa itong video na to, don't forget to like, subscribe, at i-share sa kapwa nating rider. Peace!